Hello guys, samahan niyo ako magdilig sa halaman. Sa garden. Hello, may sili.
Na guys.
Diligan natin ng sili guys kasi sobrang init. Pag hindi yan diniligan, naku, hindi yan lumaki, hindi yan bubunga.
Okay,
Yun oh, may bulak na, saka may ano, may kamatis.
in town pod. Garden ni nanay.
Ito yung garden ni nanay.
Guys.
Diniligan ko. Kawawa naman kasi ang init-init ng panahon. Kapag hindi yan diniligan, naku, mamamatay yan sa sobrang init. Oo. Nag-uumpisa pa naman ang bunga. Oh, meron ng bunga maliit. Ang cute, o diba? Pwede na yan ano, gulayin, sagol-sagulin.
Nga oh.
Yan o. Dapat kasi pag ganito, indiligan nyo para hindi mamatay.